Nasubukan nyo na ba sa family restaurant and sports bar na to sa Bulacan? Alam nyo ba na two thousand fifteen pa pala sila at sigurado ko na ang ilan sa inyo ay nasubukan na rin dito.
An
Dito nga pala yan sa Fernando's Resto and Sports Bar na located sa loob ng City Walk Sports Center, San Agustin, City of Malolos, Bulacan.
Bulacan.
Maliwalas yung lugar nila, alfresco dining, kaya dito mag-accommodate up to one hundred persons at another fifty persons naman ang kasya sa conference room nila kapag gusto nyo ng private gathering.
As
Pwede kayong kumain dito with your family, tumambay at uminom kasama ang tropa.
ring.
At dahil nga sports bar din sila, pwede kayo dito maglaro ng billiard. Meron din sila dito soccer table, basketball, darts, at pwede rin kayong maglaro ng board games.
Meron
Sakto yung games nila habang hinihintay nyo yung mga food na in-order nyo.
s
At every night nga rin pala, meron silang live acoustic dito na lalong magpapa-espesyal sa dining experience nyo dito sa Fernando.
nyo.
Sa mga food nga pala nila, umorder kami ng burger steak, assorted street food, kebab, salmon, baked scallops, baked potato, jambalaya rice, seafood marinara pasta, at yung kanilang flaming chicken.
Dos. Grilled to
Sa dessert nila, umorder kami ng brownie sundae nila, at sa cocktail naman, try namin yung kanilang whiskey sour at yung kanilang Barbados Supreme.
chicken. At cream.
Actually, marami kayong pwedeng orderin dito sa bar nila. Depende na lang din yan kung ano ang trip nyo. Nagustuhan namin yung mga food nila, pero ako personal favorite ko talaga at nag-stand out sa akin yung flaming chicken nila, promise.
Akala
Akala ko talaga nung una, normal na fried chicken lang to na pinaapoy, pero grabe, meron pala siyang palaman sa loob na lasang chicken galantina.
na.
Kapag gusto nyo mag-relax, tumambay with family and friends, try nyo dito. Open sila ng three P M to twelve midnight araw-araw. O paano mga tet kuya? Kain tayo!